Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, may katanungan dito ang ating kapatid na si Sister Zainab bint Daniel. Sabi niya, salam Ustad. Sana po manot, sana manotice po. Okay, so ngayon nanot, natu, nanunit, nanotice na natin ang kanyang katanungan. Ask ko lang po, about sa aming mga babae, kung may regla ba kami, bawal ba maligo? At bakit po bawal? Kasi minsan sobrang init na ng katawan. Tapos minsan five or seven days bago mawala ang regla namin. So, itong bagay na to, parang ano po to eh, parang naging paniniwala na po ng ilan sa mga kapatiran na nakita siguro sa kanino ninunuan na ang babae kapag may regla, bawal maligo. Totoo ba na dapat ang babae pag may regla, bawal kang maligo, mayroon pang bawal pag uh, suklay, bawal magputol ng kuko? So alam niyo yun, mga bagay na hindi naman po aral o turo ng Islam. Sa totoo lang po, ito, hindi po, napakahigpit naman po ng ganito. Ang babae po, kapag may regla siya, may mga particular na bagay lang na bawal sa kanya. Pero yung pagligo, hindi po bawal sa inyo. Hindi po kayo bawal na maligo. Dapat nga maligo pa kayo. At kung may asawa ka, pwedeng gawin sa'yo. Paano, paano pag may asawa ka, di ang baho-baho mo na pag sa asawa mo niyan. Paano tatabi sa'yo asawa mo? Pwede ka pang tabihan ng asawa mo. Ang asawa mo, pwede niyang gawin sa'yo lahat. Isa lang ang bawal sa kanya na gawin sa'yo, ang makipagtalik. Yan na po yung bawal sa, sa mister mo. E paano kung ilang araw ka ba naman hindi nakaligo? Ano na yung amoy mo? Ang baho-baho mo na nun. Eh kung lima o pitong araw ba naman yung hindi ka maligo, eh ang regla mo ganun kahaba. Abay talagang sobrang dumidikit na yung ano mo, amoy mo. Yung damit mo, naninikit na. So hindi po ito alinsunod sa batas ng Islam. Hindi po kabilang sa batas ng Islam o ipinagbawal sa babae na may regla ang pagligo. Bagkus, panatilihin ang kalinisan, ang pagligo, ang pangangalaga sa katawan. Dapat lagi kang mabango kung may mister ka. Lagi kang malinis sa katawan mo, kahit na ikaw ay may regla. Hindi rin po bawal sa'yo magputol ng kuko. Hindi rin po bawal sa'yo na, bagkus ang magputol ng kuko, yung pang mas mainam sa iyo. Yun ay sunnah. Yung iba hindi rin nagpuputol ng kuko. Yung iba hindi pa nagluluto. Aba, hindi na makakain ng mister nyo yan. Eh kung may regla pa lang, hindi na, hindi na makakain ng mga tao. Hindi na kayo makakain o ano man dyan. Hindi pa bawal daw magsuklay. Kung saan-saan ko napulot yung mga paniniwalang to. Mga sisters, hindi po ito kabilang sa mga ipinagbabawal sa inyo ang pagligo. Ano nang magiging amoy nyo niyan pag hindi kayo maliligo sa loob ng ilang araw? Eh kung mahaba-haba yung regla, hindi babaho, babaho ka na niyan. So inuulit ko po, wala pong katotohanan na bawal pong maligo ang babae may regla.
Bagkus, ito pang mas mainam sa inyo. Kasi kung magbabaho na tayo, ay kakasala ka na pagka ma, na, nangangamoy ang baho mo na at ayaw na ng mga tao yung amoy mo. O ayaw na ng mga kamag-anak mong babae, ka- kaasawa mo. So, wala pong katotohanan na bawal maligo. Ha? Hindi po kabilang sa pinagbabawal, sa may regla o may dalaw ang pagligo. Bagkus ito po yung mas mainam sa kanya. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.